Paano mo malalaman kung saturated na ang listing o hindi? Yan ang matututunan mo sa video na to. Kaya stick through the end ah. Marami kang matututunan dito, hindi lang yon. Hi! Si Coach Jonel po ito at sa video na ito ay ipapakita ko naman ng isa pang mahalagang part ng Keepa at yon ang New Offer Count Chart. So yung New Offer Count Chart, ang ginagawa lang naman niya ay tinatrack niya yung mga number of uh, sellers ng new condition ng isang product. So may separate na ano na chart para dun sa mga used. So yung new lang naman ang titignan natin uh, pagdating sa online arbitrage saka wholesale kasi syempre new lang naman yung mga ibebenta natin, hindi naman tayo magbebenta ng used. So hindi na natin titignan yon. Yung new offer count lang titignan natin kasi syempre parang it ano it tells you kung uh, gumagalaw ba yung number of sellers nito, gaano karami talaga yung sellers nito over time. Sa mga past na videos ko, sinasabi ko na three sellers and above yung kailangan para maging safe yung isang product. Or siguro iniisip ninyo na kung isa lang yung competition ng isang bagay, eh ano siya, uh, okay siya. Kasi isa lang yung kalaban mo eh. Pero dito, ituturo ko sa inyo kung bakit uh, ano hindi siya safe. Minsan mas safe yung mga products na mas maraming sellers. Okay? So, kung ready na kayo, punta tayo sa screen ko para mas maintindihan nyo kung ano ibig ko sabihin. So, yan, meron akong uh, three examples para sa inyo. Ano? So, ito, itong pure barley na to. So, naka-on ngayon yung uh, new offer count. So, yung new offer count na yan ay nandito po sa ibaba. Okay? So, yung mga bagong enroll sa Keepa na wala pang alam, yung bagong subscribe. So, makikita nyo na ano, na ano, ganyan siya tatlo. So, papatayin ko muna yung nasa gitna and uh, ito lang siyang dalawa. Okay? Ngayon, kung uh, for some reason, ang nakikita nyo lang ay ito. Okay? Isang chart lang po yung nakikita ko, coach. Parang ganon. So, andito siya, more historical data. Okay? Baka na-click nyo yan. So, i-click nyo lang yan para lumitaw yung nasa baba. Pinatay ko muna lahat ng ibang charts para makapag-focus tayo dito. Okay? Itong new offer count. So, ayan, nakita nyo. On and off. Okay? So, ngayon, Uh, itong unang product, okay, makita natin dito na based sa Jungle Scout. So ano to ha, uh, ito yung Jungle Scout na extension na paid. So dito makita niyo na one hundred seventy-eight uh, monthly units sold, di ba? Tapos uh, fourteen sellers. So I hope napanood niyo na yung parts ng ano, yung mga videos ko tungkol sa product uh, research, yung webinar. Di ba dine-divide ko yung number of units sold uh, divided by the offer count tapos plus one kasi sasali ka. So, kung based dyan, okay, tingnan natin ha. So, kung one hundred seventy-eight estimated uh, units per month, di-divide natin sa fourteen plus one kasi nga sasali ako, so fifteen. So, okay, merong eleven point eight. So, in theory, in theory, again, okay, uh, pwede ako makabenta ng eleven units nito in a month. eleven or twelve, depende kung gaano ako <laughs> optimistic, okay? Ako eleven, mas gusto ko yung lower number, okay? So, yun. Uh, so dito ngayon, di okay siya, alam ko naman eleven units, di ba? So lipat tayo dito sa kabilang ano, kabilang uh, bagay dito. So meron tayong uh, eight thousand three hundred seventy-two, okay, na sales per month dito. Tapos since wala kang nakikitang new offer count dito, okay, o other sellers on Amazon, ayan, yung, yung ganito, ito. Wala kayo nakikitang ganyan, di ba? Other sellers on Amazon. So ibig sabihin niyan, isa lang yung nagbebenta, si Art Home lang. So ngayon, um, makikita natin na ano na Yan, lahat yung eight three seven two na yan, eh, ano, parang sa isang seller lang napupunta. Ngayon, kung divided by, ano, one plus one plus one, di two, di ba? Divided by two, di ang, ano, pwede mong ibenta ay four thousand one hundred eighty-six units ng product na to, di ba? Kung based dun sa sales equity. But you would be wrong. You would be wrong kung wala kang experience at hindi mo alam na private label product ito at wala kang Keepa. You would be very, very, very wrong. Okay? Uh, hindi lang very wrong, kundi pag binili mo to, um, ma, ano, ma, worst case, hindi, hindi, hindi. Magsimula tayo sa best case. Best case, uh, hindi mo siya malilist. Best case yon. Okay? Uh, worst case is, uh, worst case, okay? So, is i-I P ka or ano, uh, i-I P ka at uh, tatanggalin yung listing mo. So, kung ano man yung ginastos mo sa product na to, uh, mawawala lahat plus pwedeng hindi mo siya mabawi. Okay, so walang-wala na yung pera na yon. So, yan. Mamaya explain ko sa inyo kung bakit. Punta muna tayo dito sa third na example. So, dito may two sellers. So, based dun sa ano ko, based dun sa dati kong criteria, dapat may three or four sellers and above para ano, para sure ka na bumenta. Eh, itong product na to, uh, hindi pwede. Tapos wala siyang monthly unit sold dito. Nakita nyo? Wala siyang monthly unit sold dito. Pero itong product na to, uh, ano siya, um, hindi ko mapakita yung, ano, yung ibang data, pero I can guarantee you na bumibenta tong product na to. So, punta na tayo sa first product, okay? So, itong product na to, okay, ay uh, ano, uh, okay siya na O A product. Okay? Alam nyo kung paano ko nalaman? Kasi magalaw ito, itong new offer count. Ano ibig sabihin nito? So, ano, uh, adyan, twenty sellers, tapos seventeen, tapos nineteen, tapos umabot ng twenty-two, tapos pababa, tapos pataas ulit. Ibig sabihin, may mga sellers na bago na pumapasok at binibenta tong product na to. Tapos tuwing bumababa yung new offer count, ibig sabihin, eh, may mga sellers na nakakapaubos tapos wala na. So, di ba, merong nakakapaubos ng units nila, tapos merong papasok na magbebenta ulit, tapos meron ulit na makakapaubos, tapos may bebenta ulit. So, magandang sign yan pagdating sa online arbitrage, saka sa traditional wholesale. Kung di mo alam kung ano yung traditional wholesale na sinasabi ko, malamang kailangan mo panoorin tong video na to. Diyan kasi ina-explain ko yung uh, basics ng uh, wholesale model pagdating sa pag-Amazon selling. So, panoorin mo yan uh, para mas maintindihan mo. Okay? So, balik tayo dito. Ayan. So, ito nga, um, makikita nyo na, okay, di ba, bumibenta na bumibenta. Ito, uh, dito sa example na to nga, uh, eight thousand units sold, tapos one lang yung seller. So, pag dinivide mo siya by two, di parang tig four thousand kayo ng sales. Pero you would be wrong dahil dito. Okay, ito yan, yung new offer count na yan. Makita mo na yung year niya ay one lang all throughout. And may reason yan kung bakit. Okay? Hindi natin masasabi kung ano yung exact na reason. Uh, sa case na to masasabi ko, pero hindi palagi nating masasabi kasi may mga ano, may mga iba't ibang nangyayari. Pero kapag ka nakita nyo na for one year, eh tuloy-tuloy na one two one two lang, either one or two or naglalaro lang sa one two one two yung ano, new offer count, eh malamang kailangan nyo iwasan yung product na yan. Bakit?
Kasi ito ay isang private label product or uh, nagkaroon ng wholesale exclusive deal or pwedeng yung brand lang yung nagbebenta tapos uh, lahat naka-kick out na. So nandun sa wholesale video na sinabi ko kanina, panoorin niyo na lang. But anyways, yun nga, um, pag sumali ka rito, pwede kang makick dito. Okay? In the first place, kung mahanap mo nga ba yung product na yan, kung saan mo siya bibilin. Di ba? Mukha lang siyang yero. Alam niyo yung mga lumang yero namin, pwede naming uh, ano, gupitin, tapos uh, ibenta <laughs> dyan. Okay? Pero branded kasi to eh, Art Home to eh, 'di ba? So hindi ano, hindi ko pwedeng basta i-source ito. So kahit may makita ko nakaitsura niya sa Alibaba, kunyari sa Alibaba to for sure. Pag maki- may makita ako na katulad nito sa Alibaba or sa AliExpress, tapos uh, hindi ano, hindi siya branded of course. Kahit na ganitong ganito yung itsura, hindi ko pwedeng sakyan tong listing na to dahil nakita ko to eh. Parang one year dire-diretso lang na isa. Uh, yung all niya may ganito, siguro ano, for some reason may mga nag-jump. Pero makita niyo na ano rin, na nawala rin sila, tapos naging one two one two, tapos eventually naging one na lang talaga, 'di ba? So pag ganyan, delikado kasi may reason kung bakit for one year eh isa lang yung seller. So kung ano man yung reason na yun, we can only speculate na private label siguro to, na may exclusive deal siguro to, bawal sigurong ibenta ng iba to, yung mga ganun. Kung ano man yung reason, kung ano man yung exact na reason, i- i-assume natin yan dahil dito. Okay? Diyan sa isa. So, delikado yan. Ngayon, ito namang isang to. Okay? So, wala siyang monthly unit sold, uh, ano, um, two sellers. So, kung wala kang Keepa, eto. So, hindi mo makikita na okay naman pala to, pero putol-putol lang. Alam mo yun? Ay, all natin. Ayan, makikita nyo, di ba? Yung all niya, okay naman magalaw. So, ano ibig sabihin pag wala yung line? Ibig sabihin out of stock siya. Okay? So, ibig sabihin na out of stock ang product na ito. Kaya, ano, kaya wala siyang uh, continuous na blue na line. So magkaka-stock siya rito tapos mauubusan. So in in certain situations, this can be a good thing. Okay? Pero ano, uh, tingnan niyo yung all nito. Ayan, na okay naman, 'di ba? So kay yun yun yung point ng Keepa eh, para tingnan natin yung past history ng isang product. So if the past history tells you na ganito, then malamang in the future ganun din yung magiging performance niya. Of course, fallacy yun. Pero at least meron kang pinag ano, pinagbabasehan o pinaghuhugutan. Kesa yung wala lang, yung pure guessing lang, or sabihin niyo lang na okay, two sellers, so tas hindi, hindi maganda to dahil sinabi ni Coach Jonel sa past na videos niya na kailangan three or four sellers and above. So hindi, hindi. Ito yung tingnan nyo. Uh, fanboy ako ng Keepa, and kung gusto niyo pang matuto, uh, meron akong course na makikita niyo doon sa group ko. So sumali kayo sa ano, sumali kayo doon sa Facebook group ko ha. Nandiyan yung link sa description sa ibaba. So hindi, hindi naman kayo obligadong bumili, okay? Nagla-live stream ako dyan araw-araw. Siningit ko lang. Pero balik tayo. So yun nga, um, kailangan yung paniwalaan yung Keepa data, okay? Above all, above everything else, pagdating sa online arbitrage and traditional wholesale. Kasi ito, tinatrack na niya yung performance over time eh. So ibig sabihin, itong data na to ay tunay. Hindi lahat ano, hindi lahat super accurate sa Keepa.
Pero at least itong chart na to, it's, it's accurate. So again, uh, tingnan niyo yung Keepa ha. Hindi ko siya binibenta, hindi ako sponsored ng Keepa. Uh, I, I'm just really a big fan. Okay? So, i-check niyo siya and then bumalik-balik kayo dito kasi marami pa ako ibang mga Keepa things na ituturo sa inyo. Okay? Kung nagustuhan niyo tong video na to, so huwag niyo kalimutang i-like. Tapos, syempre, kung uh, may comments kayo, may tanong kayo, or may request kayo ng content, ilagay niyo lang sa comments sa ibaba. Tapos, syempre, matutuwa rin ako kung magsusubscribe kayo. Maraming salamat po. Si Coach Jonel po ito, and I'll see you next video. Bye!